Libo-libong pamilya at mga residente ang nagulantang at natakot ng yanigin ang Surigao del Sur ng magnitude seven point four na lindol kagabi. Patuloy pa rin ang malalakas na aftershocks hanggang sa ngayon. Kaya naman ang ilang infrastruktura at bahay nakitaan na rin ang mga bitak at pagkasira. Alamin natin ang sitwasyon ngayon mula kay Jason Abisola, live mula sa Surigao del Sur. Jason?
Dominic, hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin nating nararanasan ang mga aftershocks kasunod ng pagtama ng magnitude seven point four na lindol dito sa Surigao del Sur na kung saan sentro ang munisipalidad ng Hinatuan. Nataranta at hindi pa maipahayag ni Nelly ang kanyang nararamdaman matapos maranasan ang malakas na pagyanig sa Surigao del Sur kagabi. Si Nelly ay nagdadalang tao at nag-aantay na lang na mag-labor anumang oras mula ngayon. Sinabi ng live-in partner nito na si Charito, nagsisigaw si Nelly at hindi mapakali kagabi.
Paglinog gabi eh, na grabe niya hilak eh na kulbaan siya ba eh, basing makuha ng building. Mao tong nagdadali mi gawas.
Si Nelly ay isa sa anim na mga pasyenteng naiwan sa Bislig District Hospital matapos ang malakas na paglindol kagabi. Nagmistulang abandonado ang mga ward beds dito sa Bislig District Hospital sa Surigao del Sur. Ito ay matapos ang malakas na pagyanig na nangyari kagabi. Sa inyong makikita, mga gamit na lang ng mga pasyente ang naiwan at siniguro muna nila ang kanilang kaligtasan matapos ang pangyayari. Sinabi ng tagapamahala ng nasabing ospital, agad silang nagdesisyon na pwedeng pauwiin ang mga kaya lang sa bahay magpagaling habang mananatili ang ibang pasyente na kailangan ng monitoring dahil sa kanilang kondisyon.
Uh, so far, sa panahon sa linog, uh, naa mi seventy-two patients. So, ang able nga mo manguli, gusto man gid sila manguli, mao tong gipapauli gid namo sila.
Sa isinagawang inspeksyon ng Bislig City Engineers Office, ang naturang ospital ay nagtamo lamang ng minor cracks na makikita halos sa sahig. Paliwanag ng mga opisyal ay dahil liquefaction o dating daanan ng kanal ang itinatayuan ng ospital. Sa magnitude seven point four na lindol na kung saan sentro ang Hinatuan sa Surigao del Sur, nakaranas ng intensity five ang Bislig City. Nakuha naman sa C C T V footage sa loob ng isang bahay sa Hinatuan, Surigao del Sur ang malakas na pag-alog na nangyari sa nasabing lugar. Kaugnay nito, daling nag-preemptive evacuation ng mga residenteng malapit sa coastal lines matapos magbigay ng abiso ang PHIVOLCS na tsunami warning alert.
Sa panayam kay Hinatuan City Mayor Shem Garay, nasa mahigit twenty-one thousand individuals o eight thousand families ang kabuuang apektado. Sa Barangay Santo Niño sa nasabing lugar, nasa dose ka mga bahay ang partially damaged, habang gumuho naman ang isang covered court sa Purok Aquino. Itinakdang magdeklara ng suspensyon ng klase ang mayor para sa kaligtasan ng mga estudyante.
Uh, I'm going to issue a executive order nga isuspend sa ang klase ugma kay i-check nato ang mga buildings, labi na sa tong sa mga eskwelahan, kung wala bay kuan, kay wala bay mga damage or wa bay kuan, uh, pwede pa ba siya gamiton or safe pa ba siya gamiton sa mga bata.
Pag-aaralan pa rin ng mayor kung magdedeklara sila ng state of calamity matapos na apektuhan ang dalawampu't apat na mga barangay sa kanilang lugar. Sa assessment naman mula sa Office of the Civil Defense, Caraga, as of ten A M ngayong araw, walang casualties na natala sa nasabing insidente. Pero mayroong one hundred eighty-five na mga bahay ang partially damaged, habang thirty ang totally damaged.
Fortunately lang, wala tayong na-report na casualties. May mga reported na injuries, but we still have to get the information from the uh, D R R M Os.
Pero patuloy ang kanilang beripikasyon sa di umano'y inatake sa puso dahil sa nangyaring mga pagyanig. Sa datos mula sa PHIVOLCS, lagpas six hundred na ka mga aftershocks ang naranasan sa iba't ibang lugar sa Surigao del Sur at inaasahan pang rarami ito. Sa Tagum City, Davao del Norte, isang babae ang dineklarang dead on arrival ng doktor matapos itong matumbahan ng gumuhong pader sa Purok tres, Barangay La Filipina sa nasabing lungsod. Kinilala ang biktima na si Kenneth Joy Gemarino, twenty-nine anyos, may isang anak. Napag-alamang kasama ng biktima ang kanyang asawa at anak sa pagbakwit, pero natumbahan ito ng gumuhong fifteen feet na pader. Dominic, sa ngayon, live nating makakasama ang uh, mayor ng uh, Tagbina, Surigao del Sur na si Mayor Glaiza Jane Lanete. Is, sa, uh, suba, sapagkat isa ang kanilang area sa mga malaki yung danyos na natamaan dito sa Surigao del Sur. Mayor Glaiza, magandang gabi po.
Magandang gabi din sa iyo, Jason.
Yes, Mayor, kumusta po yung assessment natin at ano po yung ginagawa ngayon ng L G U para po sa matapos itong uh, naranasan natin na malakas na pagyanig sa ating area?
Yes, sir. Um, as of this moment or as of this time, we have reported two injured and we are still waiting for verification as to the number of deaths po caused by the lindol. Mm. And yung ang, ang munisipyo din namin, to assure the people that na maasahan talaga ang local government unit of Tagbina, we identified activities po. So we have uh, the response measures. We activate the municipal and barangay E O C.
And this morning, we conducted barangay response meeting and we manned the twenty-four seven operation center. So yun po yung nangyari kaninang umaga. And then the issuance of advisory to B D R R M C kung saan may nangyaring submission of damage report to M D R R M C Operation Center. So we forwarded PAGASA weather updates and PHIVOLCS advisory, Sir Jason. Mm. And we also conducted clearing operations sa mga barangay na apektado talaga ng lindol. And we deployed the Ard-, Ardana team. So we activated Ardana teams composed by our, um, mostly our heads of offices, especially the health, no, the representatives from health office, mm. para ma-, ma-, ma-assess natin kung gaano ka, talaga kalala ang epekto ng mga ng lindol sa ating mga barangay, mm. and to provide general information on priority needs as well as to identify the available resources, resources and mga serbisyo na pwede nating ibigay sa mga apektado ng lindol.
Okay, maraming salamat po, Mayor. Lastly, Mayor, ano na lang po yung mensahe natin sa ating constituents, lalo na uh, patuloy pa rin nating nararanasan ang mga aftershocks?
Yes, Sir Jason, um, like a mother comforting her children, I assure uh, the people of Tagbina that we will face this challenge together and emerge even stronger. So, yung lindol may have shaken our homes, but it cannot shake the spirit of that binds us as one community. So, suportahan at tulungan po natin ang isa't isa, and let us continue to be, to be vigilant in these trying times. And also, I would like to take this opportunity, Sir Jason, to say thank you to the Tulfo brothers. Kasi nandyan talaga sila lagi, no? From kahit kahapon, tinawagan agad nila tayo and may nangyaring monitoring, especially also to Secretary of the D S W D, Secretary Gatchalian, for closely monitoring Tagbina po and for sending your the angels in red vest. And lalo po kay Senator Binay na tumawag talaga kanina and he and he promised to na magbibigay siya ng ayuda para sa mga tao dito sa Tagbina. And also, Sir Jason, mm. gusto ko pasalamatan ng ating ang, ang ating Congressman, Congressman Johnny Pimentel, and ang suporta na maku- nakukuha natin sa pag-aalaga sa ating ang lungsod ni Governor Ayik Pimentel.
Maraming salamat po sa updates, Mayor, and maraming salamat po sa, papa, sa papaunlak ng aming imbitasyon ngayong gabi. Yan po.
Thank you, Sir Jason.
Nakasama natin, uh, Dominic, si Mayor Glaiza Jane Lanete dito sa Tagbina, Surigao del Sur. Yan na muna ang latest mula rito sa Surigao del Sur. Jason Amisola para sa Bayan. Dominic?
Alright, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Jason Amisola.